Meron ba kami ngayon mga kasama dito? Kung meron, pwede ka makipag-communicate dito sa spirit box na hawak ko. May tiene mujer, may babae. Ilan kayo dito ngayon? Eight? What's up guys, BENZKEY here again. Time check tayo, almost 12 a.m. past na. So kung nakita nyo, nandito ako ngayon sa Welcome to Sitio Pole. Ito na yung pinakahintay na challenge, overnight challenge. Mag-overnight challenge tayo dito ngayon sa tinatawag nilang The Killer Road dito sa Barangay La Paz. Tignan natin kung ano yung makukuha ng camera or ano yung ma-experience natin ngayong gabi dito, kung ano yung mararamdaman natin, kung meron nga bang nagpaparamdam. Kasi sabi ng mga lokal dito nung in-interview last times, isa sa mga radio station, meron daw ditong ano, Chabacano pa or sa Zamboangueño is ahay or umiiyak na babae. Aalamin natin yan guys kung totoo nga ba ang mga sinasabi ng lokal dito. So kaya mag-overnight challenge tayo dito ngayong gabi or ngayong araw na to. So naka-timestamp yan, makikita nyo talaga ang oras. Real time yan guys. Kung ano nga bang misteryo ang bumabalot dito sa tinatawag nilang The Killer Road. Kung nakita nyo, yan ang daan. Galing sa taas, sharp curve yan, papunta dito sa baba. Kaya karamihan pag nawawalan ng preno ang motor is dumidiretso dito mismo or bumabangga sa railings or barrier kung nakita nyo. So pupuntahan natin yan mamaya. Makikita nyo yung mga gasgas ng railings or barriers saan ang mga motor is na aksidente.
So dito muna tayo una mag-explore guys sa railing or barriers. Pag nawawala ng preno ang motor at hindi na nila makontrol ang manibela, dito sumasalpok ang kanilang mga motor. Grabe ang yupi guys. So kitang kita yung impact ng pagkabangga at gasgas ng mga pintura.
Yan, nabalatan ng pintura. Ibig sabihin, malakas talagang impact nito guys. Pagkatama dito, tapos tumilapon talaga doon yung mga biktima.
Dito sa part na to guys, habang nire-review ko yung video, parang may bumulong sa GoPro ko. Nung in-slow mo ko yung video, hindi ko maintindihan kung ano yung salitang binulong dito.
That time hindi ako nagsalita at sigurado ako hindi yung boses ko ang nakuhanan at yung dalawang kasama ko ay malayo sa akin. May nakita pa akong sirang parts ng motor na naiwan dito guys.
So ito guys, may nakita pa tayo dito. Parts. Pag tumama dito ang motor, so nababalik talaga, nababasag talaga yung mga pairings ng kanilang mga motor. Think sa scooter ata to.
Dito sa part na to guys, bigla akong kinilabutan at tumayo yung balahibo ko. Yung feeling ko parang may sumusunod sa likod ko.
Medyo kinikilabutan na ako dito guys, dito sa part na to.
Pinuntahan ko naman yung bandang grotto guys at ito yung naramdaman ko.
So dito may nilagay silang grotto, nakita niyo yan. Yan, grotto yan siya guys. So ayan guys, oh. Kung nakita niyo yung balahibo ko, tumatayo na guys. Kinikilabutan na ako. Yan, legit.
Legit talaga yung paramdam dito guys.
Dito. Yun, tumatayo yung balahibo ko.
Dito naman ako nag-explore guys kung saan tumitilapon yung mga biktima.
So ito guys, so nakita namin may bulaklak dito, kandila.
Ito yung mga nakita ko.
So ibig sabihin nito guys, possible na isa sa mga naging biktima dito sa Killer Road, dito napunta at dito rin namatay. So yan. Yan.
Ito guys, dito sa part na to may tumirik din dito ng kandila.
Yan. Ito guys, oh.
Ibig sabihin isa rin ito sa mga naging biktima.
Kandila.
At ang ikinagulat namin, meron pang isang bagay na naiwan ang isang biktima dito sa part na to.
So dito rin guys, oh. Wala. So dito rin, oh. Ulo. May ano pa. Ang de mujer, pang babae. So may sapatos pa dito, tsaka may bulaklak. So possible dito na punta yung biktima. So kasi may sapatos pa guys at tsaka may bulaklak. Yan ang sapatos. Isa sa mga naging biktima.
Nung pumunta ako sa kabila para mag-explore, ito yung bumungad sa akin guys.
So explore pa natin to guys. Nandito na tayo. So to guys, meron pa dito ano na iwan. Meron pa dito naiwan na ano sapatos. Ito naman is ano panglalaki. So yun, nakikita nyo guys. Yan, may naiwan pa na sapatos na panglalaki. Yan. So possible din ito, isa din ito sa mga naging biktima. May nagtirik ng kandila. Kung nakita nyo yan, may kandila dito.
So kanina, walang tao, umilaw.
Time check, 12:51 AM. Dito sa part na to, active na yung paramdam nila dahil bigla na lang umilaw yung sensor street light kahit wala namang dumaan na tao. Dahil dito kinabahan na kami at kinilabutan dahil may nagpaparamdam talaga. Hindi lang isang beses dahil dalawa or tatlong beses pa itong nangyari na bumukas yung ilaw ng sensor street light kahit walang dumadaan na tao. Pumunta ako ng malapit sa sensor street light para malaman kung bubukas ito sa akin, pero ito ang nangyari. Kung nakita nyo guys, lumapit ako sa sensor street light pero hindi ito bumukas sa akin. So ibig sabihin may kakaibang elemento or espiritu na nagpapabukas dito. Kaya dito kinilabutan na kami. Tumatayo talaga yung balahibo namin dyan guys.
Oh, na, eto, ya arde. Ese lejos, no hay ya? So, yun, umilaw na naman. Umilaw na naman yung street light na solar. Kahit walang tao doon, kung nakikita nyo sa video guys, legit, walang tao, umilaw siya ng mag-isa. So, oh, yun. Titingnan natin mamaya. So, ito-try natin itong EFM. Lalapit ako doon. Oh, yun. Yun guys, ha? Yun. Kung nakita nyo, walang tao. Walang tao, ha? Umilaw siya. So, yun guys. Walang tao, pero umilaw. Malayo ako, ha? Malayo ako sa sensor. Nasa likod ako kanina. O, yan. Nasa likod ako. So, umilaw siya. Ibig sabihin, may elements or any na hindi namin nakikita nandun sa baba ng solar. Kasi walang tao, walang tao, umilaw. Kasi ano yan, na sensored yan. Sensored. Pag may dumadaan na tao, umiilaw. So, lalapit ako guys. Lalapit ako guys, ha. Titignan natin kung iilaw siya or hindi. Oh, lalapit ako. Lalapit ako guys, ha. So, yun. Oh, lumapit ako guys. Lumapit ako, pero hindi umilaw. Oh, hindi umilaw. Oh, hindi umilaw. So, kanina, walang tao, umilaw. So, i-check natin itong EFM. EFM guys, kung meron nga bang nagpaparamdam dito or meron any entity or spirits.
Eto guys, nagpahinga muna kami at nag-set up kung saan kami uupo at kakain. Kung nakikita nyo guys, dapat umilaw yung sensor street light kasi dumaan yung kasama ko at malapit kami dito banda sa street light na to, dapat iilaw siya pero hindi siya umilaw. Eto guys, nagpahinga muna kami, nagkwentuhan, nagkainan habang hinihintay namin na mag 3 a.m. in the morning kasi dito namin gagawin yung tinatawag nilang Devil's Hour, yung makikipag-usap ka sa entity or spirits.
So, time check, almost 2 a.m. in the morning. So, nandito pa rin tayo. So, itong pinapakita ko sa inyo ngayon na view, ito na yung kalsada. Ito na yung kalsada kung saan galing sa taas. Mahabang pababa yan galing sa taas. Kaya karamihan ng motorcycle or motorsiklo na bumababa galing sa taas is nawawalan talaga ng preno. Lalo na pag scooter. Ang karamihan talaga is click or scooter type. Ang mga scooter kasi is walang engine brake, yung tinatawag nilang engine brake. Hindi kagaya sa mga manual, may engine brake. So sinubukan ko na din yan last time. So, kaya pag bumababa ako galing sa taas, nagdadala talaga ako ng tubig para every 2 to 3 kilometers is binubuhusan ko talaga ng tubig yung disc pad ko para lumamig ulit kasi napakainit nun, kaya nawawala ng preno. Kagaya din sa mga naka drum brake, pwede nyo rin buhusan ng tubig, hindi siya uminit. Kaya para pagdating nyo dito sa bandang baba, sa pagpaliko na dito, is hindi kayo mawawalan ng preno at saka hindi kayo magpapanik. Kasi karamihan ng naaksidente dito, yun nga, pag naramdaman nila na nawalan ng preno ang kanilang motor is nagpapanik sila. Kaya hindi na nila alam kung ano yung gagawin, kaya na out of control yung manibela nila. Kaya dito sila sumasalpok sa railings or sa barriers papunta dyan, tapos tumitilapon para sa kabilang kalsada sa may signage na pole.
So yun, time check guys, 3 a.m. in the morning. So umabot na tayo dito sa Barangay La Paz sa Sitio Pole ng 3 a.m. in the morning. Ito na yun gagawin natin. Try natin makipag-usap kung meron nga ba tayong dito kasama ngayon na entity. Gamit itong spirit box.
Try natin makipag-communicate kung meron nga ba talaga dito nagpaparamdam o nag-ahay or umiiyak. So ito ang gagamitin natin ngayong 3 AM, itong spirit box. So umpisahan natin. So kita. So umpisa natin magtanong, meron ba kami ngayon mga kasama dito? Kung meron, pwede ka makipag-communicate dito sa spirit box na hawak ko. May tiene mujer, may babae. Ilan kayo dito ngayon? 8? Okay lang ba sa inyo na nandito kami ngayon? Hindi. Kung meron kami kasama ngayon dito, ano yung pangalan mo? Bobby? Isa ka ba dito sa mga naaksidente? Yes. Yes. Ikaw ba yung kanina naglalaro dito sa street sensor, solar light? Ikaw yon? Yes.
Anumang misteryo ang bumabalot sa tinaguriang Killer Road na ito ay dapat natin ipagdasal sila dahil kung nagpaparamdam ang mga ito, sigurado dahil hindi nila tanggap ang kanilang pagkamatay at sana'y sumalangit nawa ang mga buhay na kinuha ng kalsadang ito at makita nila ang daan papuntang langit. This year guys, I'm trying to reach 5,000 subscribers and sana isa ka sa susuporta.
So, thank you sa pagsama sa akin, si Jonard Ventura. Kaway ka, kaway. At si Black Rider 29. Abangan nyo kami sa next episode namin sa Overnight Challenge. Maghanap kami ng ibang lugar na abandoned places or haunted places. So, yun lang guys. So, ride safe po tayong lahat. Face your fear and be limitless.